Aries, maging mahirap ka muna kausapin ngayong araw, para hindi ka mabigyan ng abala ng ibang tao. Nakukuha lang sa iyong swerte. At mag-ingat ka lang sa mga hayop para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, at iwas-iwasan mo muna ang kaibigan, at alak ngayong araw para sa kalusugan at sa iyong pera ng maingatan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, alagaan ang kalusugan, umiwas ka muna sa mga mababahong maamoy, at sa mga lugar na mausok, at huwag ka muna sumama sa mga mag-aaya sa iyo, dahil gastos at pwedeng pagmula ng suliranin sa tahanan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, maging alerto ka sa mga sasakyan sa lansangan ngayong araw at sa pagmamaneho, at maging maunawain sa mga kapamilya nang walang maging sigalot, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, maging maingat ka sa mga pagbubuhat ng mabibigat, at huwag ka basta aayon sa mga kausap kahit pa kapamilya, nang makaiwas ka sa gastos ng hindi mo dapat na gagawin, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat kang maging maunawain sa mga usapang pamilya, at kung masaya ang iyong aura ay walang magiging biglaang suliranin, at huwag ka muna magpapalabas ng pera para sa pagtulong sa kanila, dahil makukuhanan ka ng mga swerte sa pagkakaperahan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, dapat ay nakapokus ka sa anumang gagawin ngayong araw, at iwasan mo muna ang mga kaibigan lalo na kung kwentuhan, dahil magpapalakas ng bad energy para ikaw ay malapitan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, umiwas ka muna sa malalaking tubig at matagal maligo sa gabi, para na rin sa iyong kalusugan ng walang mag-iipon na magpapahina, at iwasan mo rin maglibre sa gastusan sa mga makakasama dahil magbibigay sa iyo ng kahirapan sa pera sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Sagittarius, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan, na alam mong masalita ng tungkol sa pag-ibig, at huwag kang gagala ng mag-isa, dahil takaw-tukso ka sa kausap ngayong araw, nang mahilig kumuha ng pakinabang sa ibang tao. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, maging maingat ka sa lansangan lalo kung ikaw ay nag-iisa, o naglalakad baka bigla ang may dumikit sa iyo, nang maingatan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, dapat ay maging manigurado ka sa iyong pera, wala munang papayagan na makahiram ng pera nang hindi ka manghihinayang sa naitulong mo, at umiwas ka gumala ng mag-isa. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, ngayong araw ay dapat kang maging maingat na may striktong ugali, dahil doon ka makakaiwas sa mga gustong makisuyo sa iyo, kahit wala ka nang makausap na ibang tao, ay mas maganda para sa iyo. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.